Hey guys, good morning. Actually, it's midday. It's not good morning anymore. It's good high noon. So I'm at the bus stop at the moment. I'll show you the bus stop. That's the bus stop. Ingani rahi lang bus stop, dari guys. Kanang wala lang nalai-standi. Then there's a bench. akong gilingkuran. So there's a bench. So this is already the bus stop um, it's totally different dito sa Singapore sa Singapore na sila murag ka ng shed ba ka na kuan nag atop ang ila ang kuan basta teriwas, atop atop jay tipid tipid lang sa ang Australia jay pero okay ra gyapon kay gibutan po nila ang bench dere sa na punuan so landong rasad suya so karong adlaw ang atong fa vlog is ang birthday ni Michael so karon birthday ni Michael muad to ko o Brookside Shopping Center kay magpalit ko regalo niya. Actually, wadyo ko kabaloon sa akong paliton nga regalo at the moment. Um, na palit napalit isa pero murag kulang pa siya. So, magpalit ko regalo dito sa Iyaha. And then, I need a birthday card as well. Mauli niya si Michael mga 4 o'clock sa hapon. So, kuan mag dinner me dito sa restaurant sa katong itulyukan mura na kalipay sa akong bana kanarang muka uno itulyukan so mura jud na pangutan ni mo siya what do you want for your birthday ka unra jud iya hang tubag jay so di jud ka mapublimahan kay hab hab na iya gusto So what jud na siya anang mga material things? What di na siya malipay anang mga material things, mga branded things? What do na kumbana anak? Then, upalita na siya ni mga sapatos. So, maskin pag mahalo ng sapatos, og dili siya komportable dahil di guna suoton, as in. So, di na lang, actually, tipid-tipid sad. Mas ganahan ko kay tipid-tipid, kaya di ka, di ta ma-pressure o palit o mahal. <laughs> kaya na siya, di na siya kuan, dili na siya ka ng reklamador in terms of mga brands. anak di ka na siya particular, basta importante siya, komportable. So, maunig, gahulat ko sa bus, and then, ganina ng laban naman ko, so day off man ang inyo ang Madam Caron. So, day off, dayo ng laba, and then naglimpis balay, namubos mga katanuman. Kay spring dere, it's already very sunny, but it's very windy po. So, ang mga tanong, gapanayo, permi, perting hangina. So, meaning, ang atong hair, perting kaayo, kalimpiyo, awon, gihiktan, gayot Kaya Udi mo hiktan, day, as in, mahangin ba sa labas, kaayo ang ending bayets. So, happy na mabot ang bus, no? So, tingnan natin. So, guys, I'm here at Big W. I am looking for a present from Michael. Uh, he loves chocolates. I'm gonna find chocolates. Uh, see all the chocolates, and also here in front of me. I need the chocolate bars. Here's the chocolates. I think I'm gonna get him the bar. I think it's at the other side. Sorry. Here. Um. Three eighty five. Thirty percent discount, guys. I'm gonna check at Woolworths kung mas, ano, kung mas mura. Wala na half price ang chocolate karon here. So, I'll find something else as a present for him. Bisod ka mangita o regalo para sa mga laki, guys. Asa ah, na lang man ani, sana ma ni ani. Ang ending ani t-shirt na food. <laughs> Daghan ka t-shirt si NK. So I'm thinking of work clothes but wala pa may naka-sale sa ilang work clothes. ing anime dari Australia guys, mapalit ka ni Mika nang naka na nakasale na. Kaya nga nung, kuan man, mas makabarato man ka. Diba? the glowing skin lagi ko. Glass skin lang sa takarong dapita dari. More Christmas! Christmas, Christmas, Christmas! Ilang mga, ilang mga kuan guys o Christmas tree. A few moments later. It's Michael's birthday. happy birthday Thank you. Do you like your food. Yeah. you enjoy your buffet. Yeah. It's all you can eat buffet. <laughs> That's plate number what? Three. Plate number three for Michael. plate number two for me. Uh, today is Michael's birthday and um, we are celebrating here at Feast. <laughs> <laughs>